Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aries. Masigla at puno ng lakas sa trabaho at gawaing bahay. Mabilis gumawa ng desisyon kahit minsan padalos-dalos, pero handang itama ang pagkukulang. Ayaw ng mabagal na kilos at mas gusto ang mabilisang resulta. May tapang ipaglaban ang tama, pero kapag napuno, mas pinipiling umiwas kaysa makipagsagutan. Malapit sa pamilya at may malasakit sa mga kaibigan. Praktikal sa pera at ayaw ng utangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Taurus. Mapagpasensya at maingat sa mga hakbang. Ayaw ng pagmamadali at mas gusto ang dahan-dahan pero sigurado. Praktikal sa pera at inuuna ang ipon kaysa sa gastos. Maingat sa pagpapautang at mas pinipiling tumulong sa paraang hindi makakasama sa sarili. Ayaw ng chismis at walang kabuluhang usapan, mas gusto ang tahimik na paligid. May lakas ng loob na tumindig kapag kinakailangan, ngunit pinipili pa rin ang kapayapaan kaysa gulo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Gemini. Mabilis ang isip at laging handa sa pakikipag-usap. Mahilig magbigay ng ideya at madaling makipagkaibigan. Marunong dumiskarte sa trabaho at mabilis matuto ng bagong kaalaman. Minsan sabay-sabay ang ginagawa pero natatapos pa rin lahat. Ayaw sa chismis o negatibong usapan at mas pinipiling tumutok sa positibong bagay. Sa pamilya, maaasahan at masayahin, at sa pera ay hindi basta magastos dahil iniisip ang hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Cancer. Maalaga at inuuna ang kapakanan ng pamilya. Madaling makaramdam ng tampo o selos, pero hindi basta nagagalit. Mas pinipili ang katahimikan kaysa gulo. May tiyaga sa trabaho at sinisigurong maayos ang resulta bago matapos. Hindi basta nagpapautang, pero laging handang tumulong kapag talagang kailangan. Malakas ang pakiramdam at madaling mapansin kung may mali sa paligid. Ayaw sa masyadong maraming tao at mas komportable sa tahimik na kapaligiran. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Leo. Matapang at palaban, hindi natatakot ipaglaban ang tama. Sa trabaho, nais palaging nasa ayos at maayos ang kinalalabasan. Ayaw ng inaapi o minamaliit, kaya handang magpakita ng galing. Hindi gusto ang hambog at mahahabang usapan na walang kabuluhan. Marunong gumastos para sa mga bagay na gusto, pero marunong din mag-ipon. Malapit sa pamilya at handang magbigay ng suporta kapag kinakailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Virgo. Masinop at maingat sa bawat kilos. Laging may plano bago kumilos at nais siguraduhin na maayos ang resulta. Ayaw ng palpak na trabaho at mas pinipiling tahimik kapag abala. Hindi hilig ang paligoy-ligoy na usapan. Maingat sa pera at hindi agad nagpapalabas ng gastos. Malapit sa pamilya at laging handa tumulong. Mahilig mag-analisa at sigurista sa mga desisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Libra. Madisiplina at inuuna ang trabaho kaysa ibang bagay. Ayaw sa chismis at usapang utang, mas pinipiling mag-ipon. May mahabang pasensya pero may tapang ipaglaban ang tama. Kapag naiirita, mas pinipiling umiwas kaysa makipagtalo. Mabilis mag-isip at dumiskarte, pero maingat para maganda ang resulta. Tahimik pero alam kung kailan magsasalita.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Scorpio. Matiyaga at tapat sa lahat ng ginagawa. Masigla sa trabaho at hindi madaling sumuko. Tahimik ngunit seryoso, at hindi iniinda ang ingay ng paligid basta maayos ang kinalabasan. Ayaw sa mga nagmamagaling at hambog. Madisiplina at hindi nagpapaloko. Maaruga sa pamilya at handang tumulong sa magulang. May determinasyong tapusin ang anumang gawain. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Sagittarius. Seryoso at masipag sa trabaho, walang oras sa kalokohan o chismis. Strikto sa oras at nais matapos ng mabilis at maayos. Ayaw sa kayabangan at kabastusan, mas pinipiling tumutok sa pangarap. Laging nagtatabi ng pera para makatulong sa magulang. May tiwala sa minamahal at hindi madaling magselos. Marunong magpahinga para mapanatili ang lakas ng isip at katawan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Capricorn. Matahimik at disiplinado, handang gawin ang anumang trabaho basta may maayos na kita. Tapat at masipag, iniisip ang ikauunlad ng pamilya. Hindi natutukso sa kinang ng pera at may takot sa karma. Ayaw ng paligoy-ligoy na usapan at mas gusto ang diretso. May pagkadaling magselos at kapag nangyari, mabilis uminit ang ulo. Ngunit sa kabuuan, seryoso at maaasahan sa lahat ng bagay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aquarius. Masipag at hindi basta nagpapadala sa mga walang saysay na usapan. Ayaw sa kayabangan at okrayan, mas pinipiling tahimik na magtrabaho. Malakas ang pakiramdam at sigurista sa kilos. Hindi agad napapagod kapag para sa pamilya ang ginagawa. Masinop at laging naghahanap ng paraan para makaipon. Maalalahanin at handang tumulong sa magulang at kapatid.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Pisces. Maselan at madaling menas kapag may nakikitang tamad. Mas pinipili ang pagtatrabaho kaysa pakikipagkwentuhan. Marunong magdiskarte at maingat sa bawat hakbang. Masigla sa ginagawa at masaya kapag maganda ang kita. Ayaw sa biro o tukso tungkol sa pagmamahalan. Madaling magselos ngunit pinipiling manahimik kaysa gumawa ng gulo. Praktikal sa pera at hindi basta nagpapautang. Lagi ring handang tumulong sa pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat.